So ayan, good morning, good morning sa lahat, sa mga kababayan ko. Saan man kayo ngayon sa mundo, ayan, mag-ingat, grabe lakas ni Tino. Yan mga kanonoy, kung nakita nyo. Nakikita nyo, yan ang bahay namin. Ang mga trapal naglipara na dito. Ito sa likod side mga kanonoy kasi ah, bansada talaga kami dito. Front talaga kami dito kasi nakikita niya palayan yan. Walang makaharang sa amin kaya bago man dumating ang hangin doon sa medyo gitna sa amin, doon sa likod, dito pa lang sa amin naharang na, kaya kawawa yung mga bahay dito. Nakikita nyo mga kanonoy, yan oh. Oh, kita nyo doon, oh, mga ano doon, oh. Nagkatanggalan ng ibang mga bubong. Yan, so sa kinabahan ko mga kanonoy, yung sa bahay namin doon, doon nakatira sila Papa dyan, oh. Ang sin namin, yan oh. Uh, umalog-alog na. Yan. So tayo dito tayo ngayon sa bahay namin na sa bahay ko na maliit na ginawa ko. Dito ako ngayon. Pero ito nga kanonoy, maliit lang pero maalog pa. Pero lalabas tayo mga kanonoy, ipakita natin ang ano sa labas. Ako dito lang ako sa loob. Tingnan niyo mga kanonoy yung bahay ko dito sa loob, oh. Yan. Awa sa Diyos, wala naman siyang ano, wala naman siyang uh, hindi naman basta-basta maano, pero yung sin ko kasi yan, sin ko. Yan ang sin. May pako na yan, tapos tinalian ko pa yan ng ano mga kanonoy, tinalian ko pa yan ng uh, alambre, no. Yan mga kanonoy, dito yun, kita nyo, palayan. Yan. Buti lang kaya mga kanonoy kay ano, hindi hindi malak malalaki ng ano, hindi na lum, hindi malaki ang mga palayan kay kung mga malalaki pa ito, tapos yung haharvest harvest na, tapos ganitong hangin, ah, yari talaga. Yan mga kanonoy, oh. Hmm. Grabe mga kanonoy, oh. Makikita nyo yan, oh. Yan ang bahay ko maliit. Yan. Kalalagay ko lang yan ng kahapon ng ano, pinto o nung isang araw. Grabe, no?
Oh, umaalog yung ano mga kanonoy eh. Umaalog yung scene namin doon sa malaking bahay, oh. Ayan, oh. Tapos, yun, pag-akyatan sila sa bubong mga kanonoy. Akyatan sila kasi, oh, hmm. Nakita nyo, may tao doon sa dulo. Yan. Oh, binuksan na sa hangin ang bahay natin mga kanonoy. Yan, oh. So, balik na tayo. Grabing hangin talaga mga kanonoy. Fairness. Grabing hangin. Ah. Oh. So mag-iingat kayo mga kanonoy. Kung saan man kayo ngayon, no? Mag-iingat kayo. Ang mga tabing dagat dyan, tabing ilog dyan, o ano, siguro lilikas na kayo kasi hindi pa ito ang final daw eh. Mga alas dose, alauna daw ang ano, ang final talaga. So hanggang dito na lang. So mag-ingat kayo. I love you all. God bless. Sana mag-ingat kayong tayong lahat, no?